Mga bulad na parang sampayan, namimingwit si tatay, ito nilalagyan niya pa ng paon, namimili si sir para kanyang bilhin, tapos ang daming nakasampay dito na parang sampayan, pero hindi mo akalain na mga bulad ito. Ang daming mga tamban or galunggong ang nagkukumpulan dito. Kaya kung excited na kayo, sama nyo kami, let's go! Saktong dating namin, namimingwit si tatay. Tinanong ko kung nahuli niya, sabi niya yes. Kaya yan yung gawing pangpaon niya para sa malalaki. Malay diay nato, maswertihan si tatay kanang gamay mahimo na naunyag dako pang sudan, di ba? San ka pa? Dito na Palawan Express. Joke ra bitaw uy. Dito tinanong ko si tatay kung gaano kalaki yung nahuli niya minsan. Tinuro niya yung malaki oh, na bulad na. Yan daw yung palaging nahuli nila pag nagbibingwit sila dito na hapon. Pero tsamba-tsamba lang daw. Kumbaga minsanan lang ba. Kaya sabi ko okay na rin ha kaysa wala. O di ba ito tinapon ni tatay. Ayun doon o di ba medyo malayo. Tignan naman natin guys kung gaano kaganda yung dagat ngayon, di ba? Napakalinaw. Halos kitang-kita nga lang yung baba eh, lalo na yung mga bato. Yun nga sa kabila yung mga nakapark lang na bangka. Kasi paghapon di naman yan sila magkuha kasi umaga man karamihan sila maglaot. Kaya paghapon yan yung pahinga ng mga bangka nila. Alright.
Nice.
Ito dito pala guys, nakikita ko kanina pa ito nadadaanan ko ang daming galunggong or tamban. Actually halo-halo na eh. Grabe, pero sa kanila dito hindi lang nila pinapansin kaya tignan mo ako dito. Parang ignorante lang oh. Kahit sino ba naman kung first time mong makita, grabe ang dami kaya dito. Iniwan ko muna yung cellphone ko baka mamaya mahulog nako. Goodbye Philippines na tayo. Actually ngayong araw napakaganda ng panahon, tignan nyo naman yung ulap. Silent mode, tahimik kaayo, tanawa jud ninyo ang dagat o ultimo wala gali siya kaayo alon. Por eso ang mga galunggong tamban na radya sa kilid mga gagmay guys. Stay put ra jud sila. Mao di ay, ba't ngayon ko lang naisip no? Usahay bitaw no ang mga tao loading. Ako gani loading unsa na lang ang uban no, labaw na kanang gaedad-edad na ta. Nako, impas ang utang bisan wa pagbayaran. Nako, nito na po ni kabuang, nawala na po akong pagka voice over aning video. Aber, balik ta balik. Diri di ay, di ba? Dito nga ay namili na si sir kung magkano bilhin niya. Kasi sa sobrang dami, marami tayong pagpipilian. Yung iba ginahalay na mura na hinuog labada ni kadaghan. Kuyawa jud oh. Grabe kalamian ni ba labaw ng prito ni kay labas man kayo dayon sila jud ang gahimo diri. Mao nang uban diri pili-pili nami. Si sir namili na si sir kung pila ang paliton. Ang tawag diay ni kani mao man guro ning pugita. Ay mali, pagi. Pagi man di ay. Sorry, nobody's perfect. Dito banda guys, tinutulungan na nila kami mamili ng maganda at medyo malalaki ba kay siyempre. Suki man, suki mong mata. Bahala maglugi, basta suki. What? <laughs> Anyway, balikan na to tong mga galunggong diri kay daghan magud kaayo tanawa. Guro kung isa ka box ra kulang oy. Tanawa gud ni sidlak-sidlak pa ng uban diri oh. Kadaghan ana. Isda gani sidlak kani pangadlaw. Like what I said before gani. Kaninduta jud sa adlaw karon Jud ng dagat o kalinaw, pati ang tubig malinaw talaga. Yung iba nga doon, yung mga bata nagbibingwit din, no, paghapon kasi maganda man yung alon paghapon. Di birasan gat di. Yes. Anyway, dito nga ay natapos na kaming bumili ni sir. Ito yung pinapasok sa kahoy, yan yung hindi namin binili. Pero itong tinatalian ni Buddy, yan yung binili namin. O di ba karami? Kaya wag nang patagalin, kami ay babalik at uuwi na. Kanina banda marami yung nakabitay dito. Ititignan ko kung andito pa ba yun. Ay ito, andito pa sila nakabitay yung unang video ko. O di ba oh, kala mo sampayan eh. Bye bye guys, thank you for watching. Ingat tayo.